Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Batas with Attorney Claire Castro. Paano nga bang lumala itong problema sa POGO dito sa ating bansa? Ito nga't marami nang itinuturo na maaaring sangkot dito sa POGO.
Dapat na talaga, no? Dahil uh, kung nakaka-impluwensya sila ng mga politiko, yung isip ng politiko at yung mga rekomendasyon ng mga politiko ang magiging uh, pabor sa mga POGO o pwede rin maging pabor sa mga tinutulungan ng POGO. Um, doon sa doon sa executive session, tinanong ko sila kung paano nakapasok ang six point one billion pesos na hindi nakikita ng gobyerno, hindi nila na-detect.
Mhm.
At uh, nakakatakot to, nakakakilabot dahil kayang pumasok ng ganitong kalagang pera sa ating bansa nang hindi natin nalalaman o hindi nalalaman ng gobyerno.
Mhm.
So pwede ito pumunta, ako naniniwala ako itong ganitong kalaking halaga, pumupunta rin to sa kamay ng mga uh, magbibigay proteksyon sa POGO at uh, pumupunta rin to sa kamay na uh, na tutulong sa mga POGO uh, ipatuloy yung kanilang illegal na operasyon dito.
May politiko, maaaring may miyembro ng hudikatura, at ito nga ang huling sinabi ni Doctor Winston Casio, spokesperson ng P A O C C. Eh baka daw ikagulat ng karamihan kung sino ba talaga yung involved dito sa na-raid nila sa Porac, Pampanga. Dati daw na may hinahawakang mataas na posisyon sa gobyerno.
Uh, itong mga susunod na mga araw po siguro makikita natin kung sino nga ba ang tunay na may-ari sa likod nitong Lucky South ninety-nine. At mabibigla ho ang sambayanang Pilipino kung sino nga ba talaga nasa likod.
Sino kaya ito? Noong panahon ni F P Duterte, ay parang na-baby itong mga POGO. Sinasang-ayunan din naman ng dating PAGCOR chair na si Andrea Domingo ang pagtrato na maganda sa mga POGO dahil ito daw ay nagbibigay tulong pinansyal sa bansa. Yung pagbabayad ng license, pagbabayad ng tax, marami daw nakukuha ang gobyerno mula dito sa mga POGO. Pero ayon sa Ibon Foundation, napag-alaman nila na base sa B I R, nakakakolekta lang ito ng six point four billion from POGOs in twenty nineteen na hindi man lang daw umabot sa one-fourth of one percent ng two point eight trillion in total tax revenues noong taong twenty nineteen. Hindi rin naman daw ito nakakapag-contribute ng ganong kalaki na employment para sa mga Filipinos dahil ang fifty-seven point three percent ng mga empleyado nito ay mga Chinese. Noong August twenty nineteen, binak-upan pa pala ng palasyo ang pagpapagawa ng POGO Hubs. PAGCOR ang nagpropose pala nito. Siyempre, ito ay sa pamumuno ni Andrea Domingo para daw maproteksyonan ang mga karapatan ng mga manggagawa rito.
Pero ano ba ang nangyari? Taong twenty twenty ay mayroon ng Hongsheng dito sa Bamban, Tarlac. Pero nakitaan ito kamakailan na mayroong torture chamber, panic room at tunnel. So nasaan ang pangako ng dating PAGCOR Chief Andrea Domingo na mapoproteksyonan ang manggagawa rito? Noon ngang na-raid ang Hongsheng at nung ginawa itong June one, nakitaan ng mga pang-aabuso at scamming activities ang nasabing POGO. Paano nga ba lumago ang POGO dito sa ating bansa? Natatandaan niyo ba nung inintriga ni F P Duterte itong si Roberto Ongpin na siyang chairman ng online gaming company na PhilWeb? Inintriga niya ito. Inintriga niya itong si Roberto Ongpin na isang oligarch na dapat nga daw eh makalos. Sinabi niya minsan, the plan is really to destroy the oligarchs who are embedded in government. I'll give you an example, Ongpin Roberto. Sabi pa niya, there are guys who just sit in their jets and mansions, but they earn money like the rate of a taximeter. Dahil dito, dahil sa pang-iintrigang ito ni F P Duterte kay Roberto Ongpin, ibinenta na niya ang kanyang share sa PhilWeb at pinatapos na nga biglaan ang thirteen-year contract ng PhilWeb sa PAGCOR. Pero nagbigay daan ito sa pagbibigay ng PAGCOR ng mga licenses at ma-open ang market to offshore gaming firms. Kasama na nga ang POGO. Gumawa ba ng intriga para ma-justify ang pagpasok ng maraming POGO dito sa ating bansa? Minsan ang sinabi at pinayuhan ni President Xi Jinping itong si Pangulong Duterte na i-total ban na sana ang POGO dito sa Pilipinas. Pero ang sinabi pa ni F P Duterte kay Andrea Domingo, magpasugal ka pa ng marami. Kaya ito namang si dating PAGCOR Chair Andrea Domingo, sumunod naman. Pero alam niyo ba, nung kanyang iniintriga itong si Roberto Ongpin, sinabi niyang ayaw niya ng online gaming? Pero nung nawala na nga sa eksena itong si Roberto Ongpin, ay dagsa naman ang POGO dito sa Pilipinas. O paano niya sasabihin hindi niya gusto ngayon ng online gaming? Eh siya pa nga ang nagsabi kay Andrea Domingo na magpasugal ka pa ng marami. Dahil nga sa lumalabas na pag-i-encourage ng Administrasyong Duterte sa pagkakaroon ng POGO dito sa Pilipinas, abay dumagsa ang mga Chinese rito kahit wala pang dokumento. At ang isang paraan na nakapagbigay daan para dumami ang mga Chinese dito ay yung tinatawag nating Pastillas Scheme. Bakit Pastillas Scheme?
Kaya tinawag itong pastillas dahil ang pera ay nakabalot sa bond paper. At ito ay ibibigay sa B I officer. Ibibigay ito para hindi na ma-question ang pagpasok ng mga Chinese online game workers at yung mga high rollers kahit na wala pa silang dokumento. Natatandaan nyo ba? Nagkaroon tayo, pabor sa mga Chinese, ng visa upon arrival. Tandaan natin, ang Bureau of Immigration ay nasa ilalim ng pamumuno nitong dating D O J Secretary Aguirre, na kaibigang matalik at kabrad ng dating Pangulong Duterte. Pero alam nyo ba na itong si Ramon Tulfo, dati ring parte ng Duterte administration, ang siyang nagturo kay D O J Secretary Aguirre na siyang may pakana ng pastillas scheme. Pero syempre, itinanggi ito. Kahit na itinanggi ito ni Secretary Aguirre, sinabi ni Ramon Tulfo na pinatototohanan niya ang pagkakalink ni Secretary Aguirre sa pastillas scheme. Sa ngayon ay talagang maraming nahuhuli at nare-raid na mga pogo na gumagawa ng illegal activities, mga abuso, love scam, human trafficking, sex slavery, kidnapping, at iba pa. Lumalabas na sa ngayon ang nagiging resulta ng pagbe-baby sa mga pogo noong panahon ni dating Pangulong Duterte. Totoo ang sinabi ni Xi Jinping, marami talagang idudulot na problema ang pogo. Sinabihan na siya ni Xi Jinping patungkol rito. Anong sabi? Gambling is illegal in China. And most of the players were all Chinese nationals. And also crimes are committed with respect to that, like money laundering. Pero nagmatigas ulo lang si dating Pangulong Duterte dahil nga marami daw kinikita ayon kay PAGCOR Chair Andrea Domingo. Hindi nagkamali si President Xi Jinping sa kanyang tinuran kay dating Pangulong Duterte. Napakalaki talagang problema na ang dinudulot ng pogo dito sa Pilipinas. Nagkakapekean na ng dokumento. At mismo mga taga-gobyerno pa ang nagbibigay daan dito. Sa ngayon ay may iniwang palaisipan ang P A O C dahil sinabi nila na ito daw Lucky South ninety-nine na kanilang ni-raid dito sa Porac, Pampanga. Lumalabas na marami na yatang taga-gobyerno ang sangkot rito. Natatandaan niyo ba na hindi agad ito na-raid dahil sa depektibong ginawang search warrant ng judge para sana sa maagarang pagpasok sa nasabing Pogo Hub at ma-search at ma-seize, makuha ang dapat na makuhang mga ebidensya.
Pero bago pa nailabas ang nasabing search warrant, nag-leak na di umano ang kanilang planong pagre-raid dahil napansin na nila na naglalabasan na yung mga tao mula sa Pogo Hub. At ang masaklap dito, nung kanilang ibalik sa judge yung nasabing depektibong search warrant na inaprubahan naman nung nasabing judge, ibig sabihin, yung kanilang paghingi ng search warrant ay may sapat na ebidensya para ito ay ma-issue. Pero dahil nga depektibo, dahil hindi na ilagay ni judge yung mga dapat na mga items na isi-seize o kukunin, aba, nung bumalik sila kay judge, hindi na ito pinayagan pang muli at ito ay tuluyan ng ibinasura. So nagtagal pa dahil hindi sila makapasok dahil wala silang valid search warrant. Kaya ang P A O C at yung mga otoridad ay nag-apply muli ng search warrant. At yun nga, nung kanilang napasok, nakita nila ang iba't ibang klase ng pang-aabuso sa mga tao na naiwan sa loob. At yung ibang mga alagang hayop roon ay naabandona na. Talagang hindi na, na, hindi na doon nakakakain at nasa masamang kondisyon na. May mga tao rin silang nakita na puro pasa at yung iba ay may posas pa.
Nandito ako ngayon sa harapan mismo ng compound, ito sa gate lang ng isang uh, Pogo Hub dito sa Porac, Pampanga. At uh, sinalakay niya ito ng uh, mga otoridad simula kagabi hanggang ngayong hapon. Nagsimula ang search operation ng C I D G kasama ang P N P, Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C at mga opisyal ng Barangay Santa Cruz kagabi at tinapos ito ngayong hapon. Sa forty-six buildings, Dominic, lima pa lang na gusali ang napasok ng mga otoridad kung saan nakita nga dito ang mga ginagamit nilang pang-scam tulad ng mga computer, SIM cards at mga scripts na nakasulat sa Chinese characters. May ginawa ring isang hotel sa loob ng compound at may mga ginawang tindahan sa loob din at mayroon ding restaurant, mga nightclubs, parlor tulad ng spa at salon, mayroon din clinic. Nagkaroon din, uh, palagay na uh, Dominic, ng mga otoridad na ginawa nila ito para hindi maramdaman na sila o mga biktima sila na nakakulong o biktima ng human trafficking. May na-rescue rin ng mga ilang uh, hayop or aso na nakalagay pa sa mga cage. Na-discover rin ang isang room na hinihinalang isang torture room kung saan nakita naman dito ang mga torture paraphernalia tulad ng uh, baseball bat at isang baka na pangkuryente at marami pang iba. Mayroon din mga damit na nakasampay sa labas ng mga building at mga yung mga electric fan, Dominic, ay naabutan pa dito na umaandar at kahit pa yung kanilang mga aircon ay naka-on. Sabi ng mga otoridad, ibig sabihin lang daw nito na iniwan at tumakas ang mga tao sa loob ng compound.
And uh, may mga nakita kami mga SIM cards, marami, daan-daan na SIM cards. May mga, of course, mga computers na ginagamit nila. May mga nakita rin kami mga manuals ano, uh, na nakasulat sa uh, Chinese characters. Uh, meron po tayong nakita mga uh, rooms uh, kung saan nakita po natin yung mga baseball bats, mga, may, uh, mga steel uh, sticks na ginagamit pong pamalo.
Dominic, uh, tinapos mga five P M ngayong hapon, tinapos nila ang uh, paghalughog uh, sa mga gusali dito. At uh, ipapatuloy ito sa Lunes dahil uh, bukas linggo at uh, walang ang mga trabaho or naka-day off yung ilang uh, mga otoridad natin. So ipagpapatuloy nila ito bukas. O I mean sa Lunes, ipapatuloy nila ang paghalughog at ubusin nila yung lahat ng uh, forty-six na building na nasa loob ng compound.
Mukhang ang malaking tao ang nasa likod nitong Lucky South ninety-nine na siyang nari dito sa Porac, Pampanga. Dahil ito daw Lucky South ninety-nine ay mukhang may kaugnayan din sa Baofu Land Development, sa Hongsheng at sa Junyuan dito sa Bamban, Tarlac
Uh, itong mga susunod na mga araw po siguro makikita natin kung sino nga ba ang tunay na may-ari sa likod nitong Lucky South ninety-nine. At mabibigla ho ang sambayanang Pilipino kung sino nga ba talaga nasa likod.
Uh, we'll have to check on the uh, involvement of the L G U kung meron mang kapabayaan o wala. They are the first eyes and ears of the government. Sila pang unang mata at tenga ng gobyerno. So kung may mga nangyayaring ganito sa kanilang mga bakuran, aba, uh, it's up to the D I L G to investigate them.
na ni-raid noong February twenty-three at noong March twenty twenty-four. Sino kaya itong politiko na ito? Huwag naman sana patagalin na ipaalam sa taong bayan kung sino itong politikong ito. Dahil baka pag tumagal, yung mga witnesses dito, eh maglaho ng bigla. At dapat di malaman ng taong bayan kung sino ba ito. Itong taong pinagtiwalaan nila ng kapangyarihan, eh para palang bantay sa lakay dahil siya pa ang gagawa ng krimen dito sa bansa.